Good morning po sa lahat. Ito po yung sitwasyon ngayon dito sa amin.
Kabahan aming lugar dito.
At naglilinis po ako dito sa kalsada. Ayan, nakikita po ninyo. Ang dami pong basura dahil baha po dito. Ito po sa Barangay Landayan. At may nagtitinda po ng pako.
Gulay, pako!
Tatanungin natin to si si ate. O, kamusta ate? Ano ba yung tinda mo?
Ako. Ako po,
Yung pako. Magkano naman itong ganito?
forty, tatlo one hundred. Pero pag wholesale po, pwede na sa thirty.
Wholesale?
Opo.
Nakain ka ba nito, Seb?
Oo, oh, kaya na ko dyan. Gulay, masarap yan.
Oh, nakain daw si Seb. Mm. Ano pangalan mo?
May may po.
May May. Ay, baba mo muna dito para hindi ka mahirapan.
Opo.
Diyan o, dito.
O, dyan lang sa walang ano. Sa may...
Diyan.
Oh, ito po yung sitwasyon ngayon dito sa aming lugar. Ah, ang tubig po.
Apat na buwan na to.
Oh, ilang buwan to bago mawala?
Hanggang January, Marso pa to, tagal.
Hanggang February.
February?
Oo, oh, panay pataas ng pataas eh.
Tuyo na itong February.
Oh, ayan, ito po yung sitwasyon ngayon. Ngayon, nagtitinda si ate. Ano, dadaan ka dyan sa, sa baha?
Oo. Eh, na ano din yung bota eh. Papasukan din ng tubig.
Um, taga saan ka ba?
De La Paz po.
Ah, taga De La Paz.
Opo.
Ito yung araw-araw na tinitinda mo, pako.
Iba-ibang gulay.
Mm, ayan si ate.
Talbos, pako, talong, kahit ano.
May pamilya ka na ba?
Opo, meron na po.
Mm, marami na nabenta.
Paubos na rin po, last na po yan.
Wow, paubos na pala eh.
Dalawang box po.
Dalawang box. O magkano ang sa'yo dito?
Bali, papatak lang po, seven,
Ito po, pako po. Pako. Paborito po ito ni Inay tsaka ni Missus Ayan.
three, four, six, seven, eight.
Ha?
Nine pieces na lang po.
Pwede yung kataan, di ba? O, pre, adobo lang.
Nine pieces.
Apo.
Pre, gasa, adobo.
Ha? Magka magkano yan?
thirty times nine, two seventy.
two seventy.
Apo.
O yan. Gusto niyo pako? O yun. Ay, yung kapitbahay.
Paborito yan basta probinsyano.
Gusto niyo pako?
Basta probinsyano.
Ha? Ay, hindi na makakarating yan dyan. Kinuha ko ng lahat. Papakiyawin ko na. Ah, sige, bigyan niyo ng tig-isa kasi kukuhanin ko yung tatlo, ha?
Okay po.
Ah, sige. Sige, kuhanin ko na lahat yan.
Okay.
Ah, pagkatapos,
Plastic po.
Unahin mo sila doon.
singilin, singilin mo sila, ha?
Ay, unahin mo sila doon pagbigay.
Ah.
Ako magbigay, eh. O, ipabigay ko na po to.
Hmm.
Apat.
Aba, ikaw, Seb, baka wala ka na.
Pamasko. Ito po, pamasko ko sa inyo.
Ah. Ah, yan. Yung sa akin, tatlo. Meron mo akong tatlo.
Four, five. Tarang ka ng tatlo.
Oo. Kay Sibio. Bigay mo na kay Sibio yung ano.
Sa'yo, tatlo.
Oo. Tatlo yung sa akin. O, yan. Para at least eh, makauwi ka na rin.
Okay po.
Di ba?
Thank you very much.
Wow. Tapos, singilin mo sila, ha?
Oh!
<laughs>
Ba, hindi, ah.
Ha?
<laughs> Siyempre, sisingilin mo.
Dudo na yung balanse.
Ay, akala mo may taga, ano ka pa.
Oo, oh, ito, taga-bigay ah.
May taga-bigay ka pa. O, nasaan yun sa
Okay na.
Thank you.
kanya?
Ayan na po.
Ay, ito na.
Ha?
Ay, sa'yo.
Tatlo na lang po
O
Ah, o yan.
ito.
yan.
Sa'yo na pala yan.
O, tagalawa kami.
Sa'yo na yan?
Oo, oh, akin na ito. Meron na sila. Merry Christmas! Happy New Year! Salamat po sa lahat. Ay, nagbigay ng...
Ayan. Ah, yung, yung tinda ni ate, pako, pako
Salamat!
Okay.
eh.
Pako lamang po.
Ah, wala siyang tindang iba.
Wala na. Ubos na yung repolyo.
O, yan. O, at least, naubos na yung
Tsaka ano.
Salamat!
paninda niya.
Salamat! Salamat!
Oo. Salamat din dito, ha. Papasko ba ito sa amin?
<laughs>
Malapit ang Pasko, advance.
Ah, ayan. Ayan. Pinapasyalan natin si ate.
Thank you.
Ayan. Sige, makakauwi ka na.
Sarap to adobo.
Salamat ate ha.
<laughs> Si Kuya.
<laughs> Ilan ang anak mo?
Ah, wala po.
Ah, wala.
Wala, ano lang, ah, partner lang po.
Ah, partner lang. Mm, ayan. At uh, sipag mo naman ate kahit kabaan. Ah, sige.
Kailangan.
Salamat, nandito na kami. Gaway-gaway.
Oh, wala na eh. Bibigay pa na sana natin doon sa iba eh. Ay, ito, iuwi ko ito.
Parang pumpum.
Gusto ito ni uh, gusto rin ito ni inay, ni Missus eh.
Oo.
Ah, ano? Magkano lahat yung ano?
Sa three times nine, two seventy po.
Ha?
two seventy.
two seventy.
Opo.
Oh, yan. At uh, total, baha naman. Makakauwi ka na ng maaga nito. Ha?
Opo. Thank you.
Mm, yan. Ito, sandali. Mm, ito.
Saan? two seventy, so seven thirty.
Ilan?
seven thirty. Ang sukli.
Hindi na. Huwag mo nang suklian. Sa'yo na yan.
Kuya,
Hindi nga. Para maka... Dagdag mo rin. Tulong ko na rin sa'yo dahil yun, magla kaysa maglalakad ka pa. Baha.
laking bagay ito, kuya.
Ha?
Laking bagay.
Hmm. Parang uh, ano si ate.
Thank you. <laughs>
<laughs> Ha?
Ano po, kasi ang hirap kasi ng sitwasyon namin dun sa amin. Tapos, yung three hundred na tubo, malaking bagay po yun.
Kaya nga.
Thank you po.
Hmm, tulungan natin.
Thank you very much, kuya.
Hindi makakauwi ka na ng maaga.
Thank you po. Opo.
Oo. Ano lang.
Thank you.
Tiyaga lang ha.
Salamat po.
Tiyaga lang. Ha?
Ah, opo. Thank you po.
Hmm, ayan. At uh, makakauwi na si ate.
Thank you so much.
Ate Irene? Irene ba?
May may.
Ate Maymay.
Opo.
<laughs> Naiyak siya eh.
<laughs> Salamat po.
Siyempre, alam ko po yung sitwasyon ninyo sa hirap ngayon ng buhay dahil yan, kita ninyo, baha, maglalakad kayo dyan, tapos nakatapak, nakaano ka lang.
Tapos kasi, opo.
Dapat may buta ka sana. Pagka ganyan. Kasi tapos pagka ano, maghugas kayo ng...
Wala yun. Opo, nagsasanitize naman po.
Mm, kasi yung ano ng daga, yun ang iniwasan natin.
Oo.
Ako po rin, nakabuta po rin ako yan. Nakabuta rin po ako dahil uh, maglilinis po ho ako dito. Yan po yung sitwasyon ngayon dito sa may aming lugar. Ayan. At uh, nakita ko nga lang si ate na naglalako ng pako kaya binili ko na po lahat para makauwi na siya ng maaga.
Thank you.
Diba?
Salamat po. Thank you, thank you.
Uh, sige, ingat ha. Ingat ha.
Salamat kuya. Thank you po talaga.
Ayan. At uh, pauwi na si ate.
Sobrang lakas ng ano.
Sige.
Thank you, thank you.
Mm-hmm. Ayan po. At uh, maaga na pong nakauwi si ate. Si Ate Maymay. Ayan. Mm. Ayan po yung sitwasyon ngayon dito sa amin. At uh, lalabas po ako dito banda para makita rin po ninyo yung uh, sitwasyon ngayon dito sa aming lugar. Ayan.
Bilang ko yan, kamatis saka sibuyas na puti. Ya. Ensalada. O yan, maganda doon yan.
Ayan.
Pakita mo doon dyan.
Ayan o, si Sib.
Mga tambay dito.
Hmm. May tindahan po dito.
Ano, di ba may
Po yung uh, sitwasyon ngayon dito sa aming lugar. Oh. Oh.
Ay, kailangan ano eh, ayuda.
Ayan oh, baha. Ayan oh.
Pugong, pagdala ng pugong biyahero dito sa atin,
Ayan oh. Tapos dito po yung sa amin. Na po yung uh, problema po ngayon dito sa aming lugar. Uh, pumasyal lang po ulit ako dito sa amin kasi nga po, ano po naman yung pagkaganito po na ano, maglilinis pa po rin ako. Ano ba ang ulam dyan?
Nilaga.
nilagang baboy.
Nilagang baboy?
Oo. Oh.
Yes.
Bili ka na.
Pamaya na.
Eh, order ka na.
Maubusan na kayo.
Mamaya, ubos yan.
Ha?
Maubos yan pag di ka magtira.
Ayan na lang, kukunti na yan.
Ay, order ako isa.
O, dyan si Kuya Aaron daw isa.
Oh, dito na muna ako kakain kasi yung uh, sitwasyon no dito, pati po sa pamasahe ngayon ng ano, yung mga nagsasidecar talagang uh, napaka ano po, kasi siyempre na, mahirap po naman maka, bago po makarating dito, ay dadaan ka talaga doon sa malalim.
Oo. Ochenta. singkwenta pamasahe.
Halos kalahati po ng gulong, kaya yun. Si ate, binilhan ko ng uh, ano, tuwa-tuwa si ate.
Ulam. Oo.
Ayun, at uh, masaya si ate dahil inubos ko yung pako.
Yung, yung pako.
Na, at least napasaya ko si ate.
Hmm.
Kaya po nakapagpasaya po tayo rin dito na ano, mag naglilinis po ako doon.
Wala mang nakalagay, wala mang nakarating dito ng ayuda.
Kaya nakita ko naman si ate na
Hindi man pinapansin.
dapat may ayuda dito, ano?
Wala. Hindi man.
Oh, ito po yung nagbibigay ng ano, ng ayuda. Ito po.
<coughs>
Dapat po namimigay po kayo.
Presyong ano yan? Presyong.
Ha?
Pag ako yumaman.
Presyong ano yun eh. Yung,
Ayan, at uh, kukuha na po ako dito ng pagkain ko kasi
Ha? Ah, dito ba siya kakain?
mamaya pa po ako uuwi.
Ah, mamaya.
Ah, oh.
Dito ka Dito kayo kakain?
Hindi, doon dadaling ko doon.
Tama, ang kulit mo eh.
Oh, ako, bumili na nga po ako sa inyo.
Oo, kasi mauubos na ho yun.
Para mamaya, ano.
yung mga.
Naglabasan yung mga yon.
Oo.
Okay na.
Kasi baka mamaya wala na akong abutan. Ayoko na pumunta doon sa malayo. Oh, yan po si boss, oh. Ito po yung isa sa...
Nagbibidyo nga.
Siya po may-ari ng bahay nito.
Dapat bigyan kaming relief.
Pag nakita yan ni Ate Way, <laughs> sabihin, inaangkin na yung bahay
Ah.
Bakit?
niya.
Mamaya may ano daw dyan, may, yung ano, yung interview, interview.
Mamimigay. Interview.
Saan?
Interview na ano?
Ito na interview.
Pagbibigay yata ng, ewan ko, hindi ko alam, hindi ko alam.
Ayuda. Oh, siguro bibigyan po sila ng ayuda. Hmm.
Interview pa eh.
Hmm. At uh, ako po'y maglilinis lang po dito. At uh, tuwing uh, makalwa po, napunta po ako dito.
Kanin ba, bossy? Ano?
Hmm, yun oh. Kita niyo yung e-bike.
Mahal pamasahe ka rito, singkwenta.
Yan na, at uh, at least po natulungan natin si ate. Dito po ako ngayon sa ito po dati dito sa namin. Po, may mga tanim po kasing halaman si Missus dito. Paano yung mga ampalaya. At, uh, at least nakapagpasaya na naman po tayo ng isa nating kababayan na, na talagang nagsusumika para lang may pagkain sila. At uh, ito naman pong uh, lugar namin, uh, ng Diyos po ay mataas. Wala po naman tubig. Ito na lang, kaya lang po madumi po talaga yung kalsada. Kaya <clears throat> Kailangan linisin din. Yan po yung sitwasyon dito. Ayan nga po at uh, napakalalim po ng tubig. Halos sa uh, kalahati po ng gulong. Kaya kung dadalhin ko po yung sasakyan dito ay mababa.